Jazz, sa pananatili mo sa aking bahay, nasubok ang tatag ng iyong puso, ang pagkilala mo sa iyong sarili, at ang kapasidad mong umunawa, matuto, at magmahal. Hiling ko na ang lahat ng ito ay magbigay din sana sa iyo ng leksyong mas magpapatibay sa iyong pagkatao panoorin mo ang babawon ko para sa iyo I'm just ang optimistic ate ng Demaganda <mulim> at tahanan pit-pit mo ang iyong pusong matapang, mapagmahal, at puno ng pag-asa. The, uh, the most important people sa life ko noon, um, they had cancer. I've been taking care of people all my life. And with your optimistic heart, naging matibay kang sandigan ng iyong bagong kapamilya. At sa iyong paglabas, naway maging sandata mo ang aral at alaala na iyong naikon dito sa aking tahanan. Dito ko lang na-realize ko yan lang. I forgive people easily, pero when it comes to myself, I'm so hard. Dito ko na-realize it feels so much better to apologize to yourself and to forgive yourself. Papaunin ko talaga yun. May your courageous and hopeful heart guide you towards your dreams. Ang aking optimistic ate, Jazz.